So mga kuys, dito ko umpisahan yung vlog ko. Lahat ng pupunta ng Jaro, Carigara, tapos nanggaling kayo ng Dagami, kung gusto nyo ng shortcut, itong side na to dito sa Sapsap, Barangay Sapsap pa ata to mga kuys. May kalsada na makikita nyo ay katabi ng irrigation. Tapos ito din, crossing. Dito tayo dadaan, no, para mas mabilis yung pagpunta natin ng Jaro at Carigara. Dito yan mga koys. Ito mga koys, Malitbugay, Barangay Malitbugay. Pagdating natin dito, ito po yung madadaanan natin. Galing tayo sa Sapsap pag dito tayo dumaan. So shout out sa mga taga Malitbugay dyan ng Pastrana na siguro to mga koys. Pagdating natin dito sa Tingib, kanan naman tayo para marating natin ang Jaro. Ito, diretso na to mga koys. Papunta na tayo ng bayan ng Jaro. Kita nyo naman na okay po yung kalsada dito. Walang mga lubak. So smooth ang magiging biyahe natin pag dito tayo dumaan. Anong barangay to dito? Lagi ko itong nadaanan. Kung may pagkakataon ako, ipapakita ko to sa inyo mga koys gamit ang ating drone. At shout out po sa taga rito mga koys. Santa Cruz? Barangay Santa Cruz to? May na ba? Oh, yan, Santa Cruz. Barangay Santa Cruz pala to dito. At dito mga koys, mayroon akong itatanong saglit sa inyo. Ito, kita nyo ba to? Ayan. Lagi tayo dito madaan, San Rafael Arcangel. Anong tawag nyo dito mga koys, no? Anak ng Palladium. So, sabi nila, ayon sa akin naririnig ha, hindi ako sure. Eh, dyan daw nag-aaral yung mga pare. Totoo ba mga koys? Yung mga nag-aaral na maging pare, no? Dyan ba? So, comment na sa video na to kung totoo ba po. Salamat. Nandito na tayo sa Jaro. At tanungin natin kung saan papunta yung San Pedro Hanging Bridge. Sir, pwede magpakiana. Hain ba itikad to Barangay San Pedro? An may hanging bridge nga ni.
Ha?
Mga barangay Malik ka. Pero pwede lang din mag-shortcut taga tiga na bir. Dini diretso lang.
Ah, sige. Tini. Tapos mabalik na to. Oh, thank you. Salamat ha. So, ayon sa natanungan natin mga koys ay diretso tayo. Itong daan na to, ito yung papunta ng Jagusais, no? Ng Jaro Leyte. At ito din ang Ormoc Jaro Bypass Road. At ito din ang papunta sa Hot Spring Resort nila dito. Yung ano ba yung tawag ng paliguan na yun? Nakalimutan ko. Ito din yun. So, kung meron tayong pagkakataon mga koys, eh atin tong pupuntahan. Rubas siguro yun, no? Yung Rubas Hot Spring Resort, kung hindi tayo nagkakamali. Dahil dito sa parting to, kita natin yung bundok ng yung Amanduin. Yan mga koys, napakataas niyan. At dyan sa pinakang baba na yan, nandyan po yung Rubas Hot Spring Resort mga koys. Saan kaya dito mga koys yung ano yung daan papunta ng San Pedro? Dahil itatarget or i-unlock natin ngayon ang hanging bridge. O, kita nyo signage, Ormoc City, diretso. Sa susunod, ito na yung magiging daan papunta sa Ormoc. Sana matapos na to dahil itong daan hindi pa to tapos sa unahan mga koys. O, asan kaya dito yung San Pedro na crossing? Ba magdiretso-diretso naman tayo mga koys. Eh, pero tanong tayo dito, pag mayroon tayo matanungan mamaya mga koys, baka po eh malayo na tayo, sayang po yung gasolina natin, no? Sana hindi tayo ulanan para maganda yung pag-covered natin dun sa hanging bridge. So ito na mga koys ang sinasabing tulay. Tapos pagdating natin dito, dire-diretso lang daw. Ayun. Ah, papunta ng Jagusais mga koys. Ayan. Ito naman papuntang Mount Aminduen, tapos sa Rubas, no? Hot Spring. Kaliwa, kaliwa, kaliwa.
Welcome Barangay San Agustin, Jaro Leyte. Diretso. Nay, Barangay San Pedro, saan po?
Aw, diretso la.
Malayo pa?
Oo.
Okay.
Makuang ka pa daw panantulay.
Madadaanan ko ba yung tulay?
Oo.
Ah, sige. Thank you.
Diretso.
Yung hanging bridge, ito na yun. Kadugtungan nitong kalsadang to.
Oo, diretso la. Matawid ka anay han tulay tapos diretso la pagsagka barangay net uulpot.
Ah, thank you po. Maraming salamat, nanay, ha.
Our hearts beat to the city.
So, ngayon mga koys, ito na yung daan na to ay diretso na to. Tapos madadaanan natin yung isa sa tinatarget natin ngayon, yung hanging bridge.
As the chemicals that take us high.
Okay. Sana yung mga hanging bridge dito mga koys.
The night
Lawak ng daan ah. So bali itong kalsadang to ay kinukonekta dun sa Barangay San Pedro gamit ang hanging bridge.
she put
Ah, okay.
to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Dito mga koys, kita natin yung mga bundok ko. Yeah? Ang tataas na. Dahil magkadikit lang yung mga bundok na yan sa Mount Amandin. Ang daming palkata dito ah. Rough road na dito mga koys. Walang problema dahil naka-CRF tayo. Shoutout sa mga user ng CRF dyan. No trespassing. Ah, hindi pwede dyan. Anong nangyari dyan? Eh, ito na sinasabi nila na dadaanan natin yung maliit na kalsada. Ah, ito na. Ito na mga koys, yung hanging bridge. Ayos ah. Yeah, okay lang dadaan dito ya. Ah, okay. So, totoo lang naman, ito naman yung pakay ko. Gusto ko tingnan, kunan ng drone shot. Ayos ah. Buti tayo, may ano na dito, hanging bridge. Taga dito ka tay? Ah, oh, ito, madaan nga. Ayos ah. Matagal na ba ito dito tay?
Ano, mga 2 taon na ito dito.
Ah, so, ayos, malaking pakinabang ano tay?
3 taon na yan.
3 taon na. Na medyo mataas ba yung ilog dyan sa baba tay?
Mataas.
Ah, okay.
Mga
Anong barangay to dito, tay?
ito nasasakupan pa ito ng Barangay San Agustin.
Ito.
Oo.
So, bali baryo po to.
Hindi, sitio na ito.
Ah, sityo.
Oo.
Oh, yung baryo, yung San Agustin pala.
Agustin, oo.
Oh.
Yung nasa ano, yung nasa pagtawid dito sa ano, hanging bridge, San Pedro na yan.
Ah, kuya, napansin ko may dala-dalang panilip ah. Maano ka, maninilip?
Nanahuli ng suso,
Ah, so tapos sabay na din yung mga ano, isda. Anong isda na huli, tay?
bunog.
Bunog, yung ganito kalaki, no?
Hindi, <laughs> ganyan lang.
Ganyan lang. Pwede na, pamaksiw.
Saka ano yung ano ba sa amin yung tawag urang
Ah, orang. So, malapit lang ba dito? Malapit lang bahay nyo dito, tay?
adto.
Ah, doon. Sige, pupunta dadaanan. Magdudrone ako dyan ah.
Ah, doon ka.
Oo po. So, ikaw, bali, dyan ka dadaan. Mamuhuli ka na ng suso. Pang-ulam, no? Tapos sabay na ligo. Kasi mainit. Maganda yon. Mainit kasi tanghali na, no? Thank you po, tay. Salamat po. Ating sa San Pedro, may exit ba na daan? Palabas?
Mayroon no, papuntang Dagami.
Adagami na. Ah.
Kaya ito ang hindi wala pa doon ano, daanan doon. Yung yung ano, yung barangay diyan, ano Jaro pa.
Oo.
Ngayon, pinag-aagawan na ng Dagami kasi yung ano pagitan, yung Binahaan River.
Nang Binahaan. Itong pangalan ng river na to is Binahaan.
Binahaan. Yung isa, may dalawa diyan, naggaganyan.
Okay. Ah, dalawa nagkasanga.
So, yung ano, Hiluktugan.
Hiloktugan.
So, yung ano dito, yung isang ilog, yung Binahaan, nasasakop pa ng Jaro. Yung kabila naman, nasasakop ng Dagami.
Ah, kaya pinag-aagawan ngayon.
So, noon wala pa yung ano kalsada doon.
Huwag na magagawan.
Jaro yung ano naka San Pedro.
Lagay. Oo.
Ngayon, pinag-aagawan na Dagami na yan.
Huwag na mag-agawan, pag-usapan na lang.
<laughs>
Oo, pangit yung mag-aagawan. Ah.
Kasi naano na lang ito, disputed area.
Ah.
Nadi-disputed area.
Okay. Di ba na KMJS ito? Ito yung tinatawid ng mga guro pag dito.
Dito, daan yung guro.
Oh, dito tinatawid ng mga guro. Ang hirap ng ano, pagdadaan ngayon, okay na.
Dito.
Sa ating paglalakbay ay ating natunghayan ang ganito kagandang tanawin na hindi natin maipaliwanag kung paano ito nagawa ng kalikasan. Kaya malaki talaga ang ugnayan ng tao at kalikasan. Pero mayroon pa ring mga tao na inaabuso ang kalikasan. Pero hindi natin alam na ito ay tahimik na gumaganti sa atin. Kaya wag natin silang masyadong abusuhin para lang sa sarili nating interes. Dahil kung hindi man natin maranasan ngayon ang kanilang ganti, darating ang panahon na sa susunod na henerasyon sila ang magdudusa.
At ang hanging bridge na inyong nakikita ay hindi ito basta-bastang hanging bridge dahil ito ay malaki ang pakinabang sa mga taong naninirahan dito para sa kanilang produkto sa paglabas at pagpasok dito. Nang dahil sa hanging bridge na ito, mas napadali ang pagdaan ng mga estudyante, guro at iba pang nakikinabang dito. Kaya malaki talaga ang pakinabang sa mga taong mataas ang posisyon kung ito ay natatama, kagaya ng hanging bridge na ito na itayo dahil sa mga taong nakaupo at makapangyarihan. At masarap sa pakiramdam na yung ating pinaghirapan ay hindi nasasayang at napakikinabangan ng karamihan. Kaya sa susunod nating paglalakbay ay ipapakita ko pa sa inyo kung gaano kaganda ang ating bansang Pilipinas. Pero bago ang ibang lugar, Leyte muna. Kaya po ako'y taos pusong humihingi sa inyo ng tunay na suporta sa aking channel para maipagpatuloy ko sa inyo kung ano man ang aking naumpisahan at plano na ako lang muna ngayon ang nakakaalam. At ngayon pa lang din nagpapasalamat na din po ako sa inyo at J3 Adventure representing Leyte.